Mga ka-idol Kauragon, kitang-kita na kanina, hindi natin nakuha na ng camera yung Mayon Volcano. Yan, good morning mga ka-idol Kauragon, at nandito kami ngayon sa Lupi. At nasiraan kami. So papunta tayo ngayon ng Albay. So yun ang trabaho natin, yung last video natin na sabi ko pupunta tayo ng Albay. So papunta kami ngayon. At nasiraan lang yung sakyan namin at nandito yung mga gamit. So yung mga idol, uh, papunta tayo ng Lupi. At update ko lang kayo mamaya at kung madaanan natin papunta ng Albay yung mga gandang view at kuha na natin ng uh, video at yun. So nagpapayos pa ng motor. Nandun si Kabagyo. Uh, nagpapayos pa yung motor niya. So nagpalagay kami ng interior kasi yung tubeless ay uh, nabiyak yung ano, gulong. So, kailangan na i-tubeless ay interior. So mga idol, uh, abang-abang kayo at papunta tayo ng Albay. So yun, madami tayong mga adventure pupunta. Uh, Kauragon, uh, good morning. Uh, at eight in the morning na ng uh, umaga. At uh, yun, medyo malabo yung camera natin. So ayan mga Kauragon, uh, nandito na tayo ngayon sa Albay. Yun. Uh, update ko lang kayo mga Kauragon, uh, at si Kabagyo na kasama natin ay hinatid pa si uh, John Paul de la Cruz. Uh, papunta sila ng Pio Duran. So mga isa't kalahating oras pa yung biyahe nila. So ako nandito ngayon sa ano, dito ako ngayon iniwan niya sa Ligao. So yun, uh, antayin na lang natin si Kabagyo mamaya pagbalik niya. Hanap tayo ngayon ng makakainan mga idol, uh, yung karinderya. So kain tayo. So yan, stay tuned lang kayo mga idol. At yan, maglalakad ako dito sa may kalsada.
Protection mo lang.
So kain muna tayo mga idol. At yan, gutom.
Bigyan mo na Muslim ka, bigyan mo. Kaya ako sa kape, kaya pinag-vlog ko lang. Sabi kita ko ito,
Hindi ako mga ka-idol, uh, dito pa rin ako ngayon sa uh, dito sa may tabi ng kalsada. So natapos na tayo kumain, uh, inaantay na lang natin si Kabagyo. Uh, siguro mga one and a half hour papunta ng Pio Duran. Simula dito sa Ligao. So nandito tayo ngayon sa Ligao, Albay. At nandito si tatay, kumukuha ng pagkain ng baka. Yan.
Pagkain daw ng baka mga idol. At yun, update ko yun mga kauragon. Uh, abang-abang kayo mga ka-idol dito sa lugar ng uh, Ligao, Albay. At baka madami tayong mga adventure dito. Madami tayong mapagvlogan. Uh, mapuntahan ng mga magandang lugar. Mga catch and cook na naman. At yun. Sa stay tuned lang kayo mga idol. At sana supportahan nyo palagi ang aking YouTube channel, Vince T V Vlog. At sa aking Facebook page, Katuklas. Yan mga idol, uh, medyo maingay, maingay ang ano, madami kasi sasakyan rito. Ayun. Madami sasakyan. So yan mga idol, stay tuned. Maraming salamat. At ito yung lingkod, si Kauragon. Mga ka-idol, Kauragon. Kitang-kita na kanina, hindi natin nakuha na ng camera yung Mayon Volcano kasi ah, grabe yung ulap. So ngayon, wala na masyadong ulap at mainit. Makikita nyo, Mayon Volcano po. So nandito kami ngayon sa Albay. Iyon.
Ay.
Aakyatin namin ni Kabagyo yan.
Yo.
<laughs> Yan naman yung volcano mga ka-idol. Nandito tayo sa Albay yun. Ganda oh.
Dami niyan.
Papalapitin natin yung camera.
Dito kayo lagay.
fifteen minutes.